Magandang gabi po, mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Awit chapter 119 verse 11. Ang salita mo ay aking iniingatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Mapalad ka, O Panginoon. Ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Aking ipinahayag ng aking mga labi ang lahat ng mga kahatulan ng iyong bibig. Ako'y nagalak sa daan ng iyong mga patotoo, na gaya ng lahat ng kayamanan. Ako'y magbubulay sa iyong mga tuntunin at gagalang sa iyong mga daan. Ako'y mag-aaliw sa iyong mga palatuntunan, hindi ko kalilimutan ang iyong salita. Gawan ng mabuti ang iyong lingkod upang ako'y mabuhay. Sa gayoy, aking susundin ang iyong salita. Idilat mo ang aking mga mata upang ako'y makakita ng kagilagilalas na mga bagay sa iyong kautusan. Ako'y makikipamayan sa lupa. Huwag mong ikubli ang mga utos mo sa akin. Ang puso ko'y nadudurog sa pananabik na tinatamo sa iyong mga kahatulan sa lahat ng panahon. Iyong sinaway ang mga palalong sinumpa na nagsisihiwalay sa iyong mga utos. Alisin mo sa akin ang kadustaan at kakutyaan sapagkat iniingatan ko ang iyong mga patotoo. Mga pangulo naman ay nagsiupo at nag-uusap ng laban sa akin, ngunit ang lingkod mo'y nagbulay sa iyong mga palatuntunan. Ang mga patotoo mo naman ay aking mga kaluguran at aking mga tagapayo. Ang kaluluwa ko'y dumidikit sa alabok. Buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Aking ipinapahayag ang mga lakad ko at ikaw ay sumagot sa akin. Ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ipaunawa mo sa akin ang daan ng iyong mga tuntunin, sa gayoy aking bubulayin ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Ang kaluluwa ko'y natutunaw sa kabigatan ng loob. Iyong palakasin ako ayon sa iyong salita. Ilayo mo sa akin ang daan ng kasinungalingan at ipagkaloob mo sa akin may pagbiyaya ang iyong kautusan. Aking pinili ang daan ng pagtatapat. Ang mga kahatulan mo'y inilagay ko sa harap. Ako'y kumapit sa iyong mga patotoo, Panginoon. Huwag mo akong ilagay sa kahihiyan. Aking tatakbuhan ang daan ng iyong mga utos, pagka iyong pinalaki ang aking puso. Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong palatuntunan at aking iingatan hanggang sa wakas. Bigyan mo ako ng pagkaunawa at aking iingatan ang iyong kautusan. Oo, aking susundin ang aking buong puso. Payaunin mo ako sa landas ng iyong mga utos sapagkat siya kong kinaaliwan. Ikiling mo ang aking puso sa iyong mga patotoo at huwag sa kasakiman. Alisin mo ang aking mga mata sa pagtingin ng walang kabuluhan at buhayin mo ako sa iyong mga daan.
Papagtibayin mo ang iyong salita sa iyong lingkod, na ukol sa takot sa iyo. Alisin mo ang aking kadustaan na aking kinatatakutan, sapagkat ang mga kahatulan mo'y mabuti. Narito ako'y nanabik sa iyong mga tuntunin, buhayin mo ako sa iyong katwiran. Padatingin mo rin sa akin ang iyong mga kagandahang loob, O Panginoon, sa makatuwid bagay ang iyong kaligtasan ayon sa iyong salita. Sa gayon magkakaroon ako ng kasagutan sa kanya dumuduwahagi sa akin, sapagkat ako'y tumitiwala sa iyong salita, at huwag mong lubos na kunin ang salita ng katotohanan sa aking bibig, sapagkat ako'y umasa sa iyong mga kahatulan. Gayon ko susundin ang iyong kautusan na palagi magpakailan kailan paman. At lalakad ako sa kalayaan, sapagkat aking hinahanap ang iyong mga tuntunin. Ako naman ay magsasalita ng iyong mga patotoo sa harap ng mga hari at hindi ako mapapahiya. At ako'y maaliw sa iyong mga utos na aking iniibig. Akin namang itataas ang aking mga kamay sa iyong mga utos na aking inibig at ako'y magbubulay sa iyong mga palatuntunan. Iyong alalahanin ang salita sa iyong lingkod na dooy iyong pinaasa ako. Ito'y aking kaaliwan sa aking pagkapighati sapagkat binuhay ako ng iyong salita. Ang palalo ay dumuwahaging mainam sa akin, gayon may hindi ako hihiwalay sa iyong kautusan. Aking inalala ang mga kahatulan mo ng una, O Panginoon, at ako'y nag-aliw sa sarili. Maalab na galit ang humawak sa akin dahil sa masama na nagpabaya ng iyong kautusan. Ang iyong mga palatuntunan ay naging aking mga awit sa bahay ng aking mangingibang bayan. Aking inalaala sa gabi ang pangalan mo, O Panginoon, at sinusunod ko ang iyong kautusan. Tinamo ko sapagkat aking iniingatan ang mga tuntunin mo. Ang Panginoon ay bahagi. Aking sinabi na aking tutuparin ang iyong mga salita. Aking hinihiling ang iyong biyaya ng aking buong puso. Magmahabagin ka sa akin ayon sa iyong salita. Ako'y nag-iisip sa aking mga lakad at ibinalik ko ang aking mga paa sa iyong mga patotoo. Ako'y nagmadali at hindi ako nagmakupad. Na sundin ang iyong mga utos. Pinuluputan ako ng mga panali ng masama, ngunit hindi ko nilimot ang iyong kautusan. Sa hating gabi ay babangon ako upang magpasalamat sa iyo dahil sa iyong mga matuwid na kahatulan. Ako'y kasama ng lahat na nangatatakot sa iyo at ng nagsisitupad ng iyong mga tuntunin. Ang lupa, O Panginoon, ay puno ng iyong kagandahang loob. Ituro mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Ginawan mo ng mabuti ang iyong lingkod, O Panginoon, ayon sa iyong salita. Turuan mo ako ng mabuting kahatulan at kaalaman sapagkat ako'y sumasampalataya sa iyong mga utos. Bago ako nagdalamhati ay naligaw ako, ngunit ngayon tinutupad ko ang iyong salita. Ikaw ay mabuti at gumagawa ng mabuti. Ituro mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Ang palalo ay kumatha ng kabulaanan laban sa akin. Aking tutuparin ang iyong mga tuntunin ng buong puso ko. Ang puso nila ay matabang gaya ng sebo, ngunit ako'y naaliw sa iyong kautusan. Mabuti sa akin ako'y napighati upang aking matutuhan ang mga palatuntunan mo.
Ang kautusan ng iyong bibig ay lalong mabuti sa akin kaysa libong ginto at pilak. Ginawa ako at inanyuan ako ng iyong mga kamay. Bigyan mo ako ng unawa upang matutuhan ko ang iyong mga utos. Silang nangatatakot sa iyo ay makikita ako at matutuwa sapagkat ako'y umasa sa iyong salita. Talastas ko, O Panginoon, na ang mga kahatulan mo ay matuwid at sa pagtatapat, iyo akong dinalamhati. Isinasamo ko sa iyo na maging kaaliwan ko ang iyong kagandahang loob ayon sa iyong salita sa iyong lingkod. Dumating nawa sa akin ang iyong malumanay na kaawaan upang ako'y mabuhay sapagkat ang kautusan mo'y aking kaaliwan. Mahiya ang palalo sapagkat dinaig nila ako na walang kadahilanan, ngunit ako'y magbubulay sa iyong mga tuntunin. Bumalik nawa sa akin yaong nangatatakot sa iyo at silang nangakakilala ng iyong mga patotoo. Maging sakdal nawa ang aking puso sa iyong mga palatuntunan upang huwag akong mapahiya. Pinanglulupaypayan ng aking kaluluwa ang iyong pagliligtas, ngunit umaasa ako sa iyong salita. Pinangangalumatahan ng aking mga mata ang iyong salita, samantalang aking sinasabi, kailan mo ako aaliwin? Sapagkat ako'y naging parang balat na lalagyan ng alak sa usok, gayon may hindi ko kinalilimutan ang iyong mga palatuntunan. Gaano karami ang mga kaarawan ng iyong lingkod? Kailan ka gagawa ng kahatulan sa kanila na nagsisiusig sa akin? Inihugay ako ng palalo ng mga lungaw na hindi mga ayon sa iyong kautusan. Lahat mo mga utos ay tapat. Kanilang inuusig ako na may kamalian. Tulungan mo ako. Tinunaw ako halos sa ibabaw ng lupa, ngunit hindi ko pinabayaan ang mga tuntunin mo. Buhayin mo ako ayon sa iyong kagandahang loob, sa gayoy aking iingatan ang iyong patotoo ng iyong bibig. Magpakailanman, O Panginoon, ang iyong salita ay natatag sa langit. Ang iyong pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Iyong itinatag ang lupa at lumalagi. Namamalagi sa araw na ito ayon sa iyong mga alituntunin, sapagkat lahat ng bagay ay mga lingkod mo. Kundi ang kautusan mo'y naging aking kaaliwan. Namatay nga sana ako sa aking kadalamhatian. Hindi ko kalilimutan kailanman ang mga tuntunin mo sapagkat sa pamamagitan ng mga yaon ay binuhay mo ako. Ako'y iyo, iligtas mo ako sapagkat aking hinahanap ang mga tuntunin mo. Inabatan ako ng masama upang ako'y patayin, ngunit aking gugunitain ang iyong mga patotoo. Aking nakita ang wakas ng buong kasakdalan, ngunit ang utos mo'y totoong malawak. O gaanong iniibig ko ang iyong kautusan, siya kong gunita buong araw. Pinarunong ako kaysa aking mga kaaway ng iyong mga utos sapagkat mga laging sumasa akin. Ako mahigit na unawa kaysa lahat ng tagapagturo sa akin sapagkat ang iyong mga patotoo ay gunita ko. Ako'y nakakaunawa na higit kaysa may katandaan sapagkat aking iniingatan ang mga tuntunin mo. Aking pinigil ang mga paa ko sa lahat ng masamang lakad upang aking masunod ang salita mo. Ako'y hindi lumihis sa iyong mga kahatulan sapagkat iyong tinuruan ako. Pagkatamis ng iyong mga salita sa aking lasa, oo, matamis kaysa pulot sa aking bibig. Sa iyong mga tuntunin ay nagkakamit ako ng unawa, kaya't aking ipinagtatanim ang bawat lakad na sinungaling.
Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ako'y sumumpa at pinagtibay ko na aking tutuparin ang mga matuwid mong kahatulan. Ako'y nagdadalamhati, mainam, buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong salita. Tanggapin mo, sinasamo ko sa iyo ang mga kusang handog ng aking bibig, O Panginoon, at ituro mo sa akin ang mga kahatulan mo. Ang kaluluwa ko'y laging nasa aking kamay, gayon may hindi ko kinalimutan ang kautusan mo. Ipinaglagay ako ng silo ng masama, gayon may hindi ako lumihis sa iyong mga tuntunin. Ang mga patotoo mo'y inari kong pinakamana magpakailanman sapagkat sila ang kagalakan ng aking puso. Ikiniling ko ang puso ko na ganapin ang mga palatuntunan mo magpakailanman sa makatuwid bagay hanggang sa wakas. Ipinagtatanim ko sila na may salawahang pag-iisip, ngunit ang iyong kautusan ay iniibig ko. Ikaw ang kublihan kong dako at kalasag ko. Ako'y umaasa sa iyong salita. Magsihiwalay kayo sa akin, kayong mga manggagawa ng kasamaan, upang aking maingatan ang mga utos ng aking Diyos. Alalayan mo ako ayon sa iyong salita upang ako'y mabuhay at huwag mo akong hiyain sa aking pag-asa. Alalayan mo ako at ako'y maliligtas at magkakaroon ako ng laging pinatagan sa iyong mga palatuntunan. Inilagay mo sa wala silang lahat na naligligaw sa iyong mga palatuntunan sapagkat ang kanilang pagdaraya ay kasinungalingan. Inaalis mo ang lahat ng masama sa lupa na gaya ng taing bakal, kaya't iniibig ko ang mga patotoo mo. Ang laman ko'y nanginginig dahil sa takot sa iyo at ako'y takot sa iyong mga kahatulan. Ako'y gumagawa ng kahatulan sa kaganapan, huwag mo akong iwan sa mga mang-aapi sa akin. Maging tagapatnugot ka ng iyong lingkod sa ikabubuti, huwag mo ipapighati ako sa palalo. Pinangalumatahan ng aking mga mata ang iyong pagliligtas at ang iyong matuwid na salita. Gawan mo ang lingkod mo ng ayon sa iyong kaganang loob at ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ako'y lingkod mo, bigyan mo ako ng unawa upang aking maalaman ang mga patotoo mo. Kapanahunan sa Panginoon na gumawa sapagkat kanilang niwalang kabuluhan ang kautusan mo. Kaya't aking iniibig ang mga utos mo na higit sa ginto, o higit sa dalisay na ginto. Kaya't aking pinahalagahan na matuwid ang lahat mong mga tuntunin tungkol sa lahat ng mga bagay at ipinagtatanim ko ang bawat sinungaling sa nalakad. Ang mga patotoo mo ay kagilagilalas, kaya't sila iniingatan ng aking kaluluwa. Ang bukas ng iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag, nagbibigay ng unawa sa walang muwang. Aking binuka ng maluwang ang bibig ko at ako'y nagbuntong hininga sapagkat aking pinanabikan ang mga utos mo. Manumbalik ka sa akin at maawa ka sa akin gaya ng iyong kinaugaliang gawin sa nagsisiibig ng iyong pangalan. Itatag mo ang mga hakbang ko sa iyong salita at huwag magkaroon ng kapangyarihan sa akin ang anumang kasamaan. Tubusin mo ako sa Sa pagpighati ng tao, sa gayo'y aking tutuparin ang mga tuntunin mo. Pasilangin mo ang mukha mo sa iyong lingkod at ituro mo sa akin ang mga palatuntunan mo. Ang mga mata ko'y nagsisiagos ng mga ilog ng tubig sapagkat hindi nila tinupad ang kautusan mo. Matuwid ka, O Panginoon, at matuwid ang mga kahatulan mo. Inuutos mo ang mga patotoo mo sa katuwiran at totoong may pagtatapat. Tinunaw ako ng aking sikap sapagkat kinalimutan ng aking mga kaaway ang mga salita mo. Ang salita mo ay totoong malinis, kaya't iniibig ito ng iyong lingkod. Ako'y maliit at hinahamak, gayon may hindi ko kinalimutan ang mga tuntunin mo. Ang katuwiran mo ay walang hanggang katuwiran at ang kautusan mo ay katotohanan. Kabagabagan at kahirapan ay humawak sa akin, gayon may ang mga utos mo ay aking kaaliwan. Ang mga patotoo mo ay matuwid magpakailanman. Bigyan mo ako ng unawa at mabubuhay ako. Ako'y tumawag ng aking buong puso. Sagutin mo ako, O Panginoon. Iingatan ko ang iyong mga palatuntunan. Ako'y nagpauna sa bukang liwayway na umaga at dumaing ako. Ako'y umaasa sa iyong mga salita. Ang mga mata ko'y nanguna sa mga pagpupuyat sa gabi upang aking magunita ang salita mo. Dinggin mo ang tinig ko ayon sa iyong kagandahang loob. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong mga kahatulan. Silang nagsisisunod sa kasamaan ay nagsisilapit, sila'y malayo sa iyong kautusan. Ikaw ay malapit, O Panginoon, at lahat mong utos ay katotohanan. Nang una'y nakaunawa ako sa iyong mga patotoo na iyong pinamalagi magpakailanman. Pakundangan mo ang aking kadalamhatian at iligtas mo ako sapagkat kinalilimutan ang iyong kautusan. Ipaglaban mo ang aking usap at iligtas mo ako, buhayin mo ako ayon sa iyong salita. Kaligtasan ay malayo sa masama sapagkat hindi nila hinahanap ang mga palatuntunan mo. Dakila ang mga malumanay mong kaawaan, O Panginoon, buhayin mo ako ayon sa iyong mga kahatulan. Marami ang mga mang-uusig sa akin at mga kaaway ko, gayon may hindi ako humihiwalay sa iyong mga patotoo. Aking mamasdan ang mga magdarayang manggagawa at ako'y namanglaw sapagkat hindi nila sinusunod ang salita mo. Dili-dilihin mo kung gaano iniibig ko ang mga utos mo. Buhayin mo ako, O Panginoon, ayon sa iyong kagandahan loob. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. Inusig ako ng mga pangulo na walang kadahilanan, ngunit ang puso ko'y nanginginig sa iyong mga salita. Ako'y nagagalak sa iyong salita na parang nakakasumpong ng malaking samsam, aking pinagtataniman at kinasusuklaman ang pagsisinungaling, ngunit ang kautusan mo ay aking iniibig. Makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matuwid na kahatulan. Dakilang kapayapaan ang tinatamo nila nagsisiibig ng iyong kautusan at sila'y walang dahilan ng ikatitisod. Ako'y umaasa sa iyong pagliligtas, O Panginoon, at ginawa ko ang mga utos mo. Sinunod ng aking kaluluwa ang mga patotoo mo at iniibig kong mainam. Aking tinupad ang iyong mga tuntunin at ang iyong mga patotoo sapagkat lahat ng aking lakad ay nasa harap mo.
Dumating nawa sa harap mo ang aking daing, O Panginoon, bigyan mo ako ng unawa ayon sa iyong salita. Dumating nawa sa harap mo ang aking pamanhik, iligtas mo ako ayon sa iyong salita. Tulutang magbadya ng pagpuri ang aking mga labi sapagkat itinuturo mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Awitin ng aking dila ang iyong salita sapagkat lahat ng mga utos mo ay katwiran. Magsihanda nawa ang iyong kamay na tulungan ako sapagkat aking pinili ang iyong mga tuntunin. Aking pinanabikan ang iyong pagliligtas, O Panginoon, at ang iyong kautusan ay aking kaaliwan. Mabuhay nawa ang aking kaluluwa at papuri sa iyo, at tutulungan nawa ako ng iyong mga kahatulan. Ako'y naligaw na parang tupang nawala. Hanapin mo ang iyong lingkod sapagkat hindi ko kinalilimutan ang iyong mga utos. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Amen.